Mahigit sampung beses na pinagtataga ang isang trenta'y otso anyos na mangingisda ng kabarangay nito sa Siruma, Camarines Sur, Miyerkules ng gabi. Ayon sa mga nakakita sa krimen, ilang hakbang na lang mula sa kanyang bahay sa Barangay Cabugao ang biktima ng harangin at pagtatagain ng sospek na isang mekaniko. Sumisigaw umano ng saklolo ang biktima habang sinasalag ng mga braso at paa ang itak kahit bumagsak na. Halos hindi na makilala ang biktima sa tindi ng mga tama niya sa ulo. Dinala sa infirmary sa kabilang bayan sakay ng bangka ang biktima. Pero dahil malalaki ang alon sa dagat ay patay na siyang dumating doon. Ayon sa investigasyon, may repair shop na mga makina ng bangka ang sospek at ang posibilidad na kliyente nito ang biktima ang isa sa tinitingnang motibo sa krimen.
Kahit yung kapamilya, medyo nalalabuan pa rin hanggang ngayon. May mga previous uh, misunderstanding na talaga siguro ito kasi uh, yung gab- nung gabi lang na yun na nung nagkaharap yung dalawa.
Tumakas ang sospek sakay ng bangka, dala-dala ang itak na ginamit sa krimen. Pero sabi ng Siruma Police, may surrender feelers na daw ang sospek. Target ng pulisya na madampot ang sospek sa loob ng tatlumpu't anim na oras para pasok sa inquest proceedings ang paghahain ng kasong murder laban dito.